Ang pag-aayuno ay taunang tungkulin at ang zakat ay para lamang sa mayayamang Muslim. Ngunit ang panalangin ay isang pang-araw-araw na obligasyon para sa lahat, mayaman man o mahirap, matanda man o bata. Kaya't huwag nating pabayaan ang panalangin. Tuparin natin ito ng may taimtim na puso, na may matibay na paniniwala na tayo ay nasa harapan ng Allah Ta'ala na may kapangyarihang sagutin ang ating mga panalangin sa anumang sandali. Ang mga pinuno ng mundo ay nangangamba na maubos ang kanilang kayamanan. Ang mga ekonomiya ay bumabagsak, ang inflation ay tumataas at ang halaga ng pera ay bumababa. Ngunit ang kayamanan ng Allah Ta'ala ay hindi kailanman nauubos. Kapag ang isang tao ay lumapit sa Diyos ng may matibay na pananampalataya, siya ay pagkakalooban ng kasaganaan mula sa walang hanggang yaman ng Allah Ta'ala. Dapat tayong tumayo sa harapan ng Diyos ng may matatag na paniniwala na siya ay ang lumikha na may kapangyarihang sagutin ang ating panalangin sa isang iglap. Ang ibang pinuno ng mundo ay nangangamba sa pagkawala ng kanilang yaman, ngunit ang Diyos ay hindi kailanman naubusan ng yaman. Ang mga tunay na panalangin ay tinatanggap ng Diyos. Kapag ang isang tao ay taimtim na nananalangin, hindi siya mawalan ng pag-asa. Makikita niya agad ang mga resulta ng kanyang panalangin. Ang awa ng Diyos ay bababa sa kanya. Ngunit ang panalangin ng isang masama at suwail ay hindi tinatanggap, sapagkat siya ay walang tunay na koneksyon sa Diyos. Sinabi niya na ang ating layunin bilang miyembro ng Jamaat ay magkakaroon ng tunay at matibay na koneksyon sa Diyos. Dapat nating patatagin ang ating pananampalataya hanggang sa ito ay maging ganap na katiyakan. Kung hindi natin ito gagawin, ang ating pagsali sa Jamaat ay walang kabuluhan. Ang ating tungkulin ay pagpapatuloy ang pagpapalago ng ating pananampalataya at panalangin. At sa pamamagitan nito, ang ating Jamaat ay unti-unting magpapatuloy sa kanyang pag-unlad hanggang sa maabot nito ang antas na ipinangako ng Allah Ta'ala. Ang isa sa mga pangunahing layunin ng pagdating ng Hazrat Masih Maud alayhi salam ay ang pagpapakita ng mga palatandaan ng Allah Ta'ala, tulad ng ipinakita ng Allah Ta'ala ang kanyang mga palatandaan noong panahon ng ating minamahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganoon din ngayon, Siya ay nagpapakita ng kanyang mga palatandaan sa pamamagitan ng patuloy na pag-unlad ng Jamaat. Ang Allah Ta'ala ay nagnanais na ipakita na siya ay siyang nakikinig sa ating mga panalangin, tumutugon sa atin at nagbibigay ng kanyang tulong. Bukod dito, sinabi ng Hazrat Masih Maud alayhi salam na isa pang mahalagang layunin ay ang pagbabalik ng mga tao sa tunay na kaugnayan sa kanilang Panginoon. Ang isang aspeto nito ay ang kilos ng Allah Ta'ala mismo, ang kanyang mga pangako at mga pagpapala. Ngunit kasabay nito, may tungkulin tayong dapat gampanan. Tayo ay nararapat na maging mapagpasalamat sa Allah Ta'ala, taimtim na sumasamba sa Kanya at patuloy na umuunlad sa ating pananampalataya. Kapag ito ay nagawa natin, saka lamang nating matitikman ang mga biyaya ng Allah Ta'ala.